So, magandang araw, mga Aklanon. So, kung problema nyo is mamasa-masa yung niluto nyong kanin, ito yung sikreto niyan. Ayun, bumili pa ako talaga ng ano, ng Tasty Bread. Yan. Tapos, yan. So, anong purpose nito? Tingnan natin na. Ilalagay ko sa kanin, sa niluto ko. Yan. So, yan. Yan. Para mag-absorb yung tubig sa tinapay. Ayan, kita mo, mabasa-basa na. Mabasa na yung tinapay. Yun, bumili pa ako ng 55 pesos na tinapay para lang <laughs> mahigop yung tubig sa kanin. Ayan. So, ayan yung sikreto para mag-dry yung kanin natin. Para hindi maging mamasa-masa. So, takpan ko ulit. Ayan. At ayun nga, yung ulam namin is lechon belly. Inihaw ko lang. Tapos, ayan. Magpapaksiw ng isda na humoy-humoy. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog to, basta isda, para safe. <laughs> So, ayan muna. Bye-bye.